Ayan mga boss, akyat tayo ng buko. Pangalawang araw tayo ngayon. Adventure naman tayo sa kabundukan. Ayan, kasama natin eh ano. Kasama natin mga aso. Ayan, wala tayong kasama. Sinulo na naman natin ito. Abutin naman tayo ng isang buwan ito kasi maglilinis, maglilinis pa tayo ng mga dadaanan natin. Ayan oh, ang linis oh. Linis ng mga dadaanan natin oh. Ayan. Boss, putulin natin to. Putulin natin yung kahoy na to. Walang pakinabang ito. Sayang kasi yung buko natin oh. Ayun oh. Hindi na namumunga ng maayos. Ayan. Putulin muna natin to. Uy, naku. Bunga yung itak ko. Mahina yata yung pagkasubo ko nito ah. Repairin ko lang ito uh, mamaya. Mukhang nasubrahan yata sa subo. Nabungi. Oh. Ayan. Bibisinsyo na lang ang ating ano ititira. Ayan. Kasi sa kabal sa nyug. Ayan. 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 Yun. Okay. Ayan. Wala na tayo sa kabal. Putol din natin. Ayan. Ano. Yan ang pinamputol natin. Ayan. Baby sinso. Ayan. Putol natin. Hmm. Oh. May butas sa gitna. Yun. May butas. Ano.
Ayun mga boss, bumaba ako dahil kanina pagtaga ko dun sa ano, makapakalambot lang. Na tinaga ko, bakit nabungi yung itak ko. Kaya nagbaba tayo. Inayos muna natin, nilinis natin. Subuhan natin ng ano, ng tamang subo lang, yung maliit lang kasi mara, malapad ang subo nito. Mamaya maya eh pakita ko sa inyo kung paano ang pagsubo. Ayan oh, nilinis ko na. Bumaba ako. Nilinis ko muna. Ayan, wala na, wala na yung ano, wala na yung bungi. Ah. Linis. Ayan mga boss oh. Pantay lang dito, pantay. Pantay lang yung pag-asa natin. Dito, pabilog tayo dito, pabilog para hindi tayo masyado mabungian ng malaki. Ayan. Hina, hinasa natin siya, pabilog, pabilog siya. Ayan oh, pabilog. Kasi kung pantay yung hasa natin, mabubungi tayo. Mabubungi yan. Marami yung ano, marami yung bungi, hindi tayo makapagtagal sa paggawa. Mauwi tayo kapag oh, tinan mo nangyari sa akin. Na sobrang lapad ng ano, ng lagay ko nga sigunting. Kasi maganda nga, magandang ano, magandang tingnan kapag malapad yung kilay. Bukas naman ulit tayo mag ano, akyat sa bundok. Mamaya-maya subuhan natin para makita nyo kung paano ano, kung paano magsubo nito. Lita natin yung subo para hindi tayo mabungian ng malaki.
Panaw.
Lita natin ang bakal, yan o. Lagyan natin ng bakal para sigurado tayo hindi tayo ano, hindi tayo maputulan ng itak. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng ano dito, ng basahan para hindi masira yung puluhan.
Basahin natin ng ano ng tubig para hindi maano, para hindi masunog sa apoy yung puluhan. Masusunog kasi siya sa apoy pag ano, pag hindi natin ano basahin. So sigurado tayo, sigurado tayo na hindi tayo maputulan ng itak. Pero para sigurado, angat-angatin din nyo. Pag maglagay ng ano, magsubo kayo ng itak, angatin nyo rin sa tubig para hindi hindi maputol. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang yung apoy. Apoy natin. Yan. Yan oh. Oh. Ano natin yan, pa padilaw-dilawin natin. Padilaw-dilawin natin yung ano, yung subo. Kailangan madilaw-dilaw yan, madilaw-dilaw. Kasi pag nasuba, pag sobra yan, masyadong matapang. Masyadong maputi. Kailangan madilaw-dilaw yan eh. Masyadong maputi yung dulo. Napakakapal. Yan ang delikado pag masyadong maputi yung dulo ng itak, napuputol yan. Diyan yan nagsisimula ang ano, ang putol. Kailangan madilaw-dilaw ganyan, no? Madilaw-dilaw. Yan. Kailangan madilaw-dilaw yung subo. Ay mga boss, tuwirin natin. Ayan, isa pa sa pagtuwid. Kailangan marunong ka rin magtuwid niyan. Kaya pag ano, pag hindi ka marunong magtuwid yan, napuputol din yan. Napuputol yan kapag ano, pag malamig na. Kaya hindi basta-basta rin ang pagtuwid nito. Kailangan mainit pa pag pagtuwirin mo. Ayan oh. Delikado, baka maputol.
Yan, tuwid na. Ayan o. Isa pa. Yan. Tapos na. Tapos na nating subuhan. Tuwid na siya oh. Yan oh. Pwede na mga ano, pasabak bukas sa akyat ng buko. Mahirap kasing ano, mag-akyat ng buko kung may bungi yung itak. Kailangan talaga ay ano, walang bungi. Yan, tuwid na tuwid no. Yan, tuwid na tuwid yan. Oh. Yan. Ayan, magandang subo natin. Para sigurado tayo hindi maputulan. Saka yung itak kailangan ano, bilog, bilog, bilog yung ano, yung kilay niya. Kailangan pabilog yung kilay. Pero huwag masyado pabilog kasi pag itaga mo na ano, na tawag yan, natalbog din sa puno ng kahoy pag itaga mo kasi bilog masyado. Kailangan tama lang, tama lang yung bilog niya. Saka tama lang yung talim. Yan, tapos na tayo magsubo. Ah, linisan naman natin ito mamaya maya. Ayan mga boss, natapos ko na. Ni-repair ko yung itak ko na ginagamit ko sa bundok. Ayan, nawala na yung ano, nawala na yung bungi niya. Saka medyo ginandahan na natin ng gusto yung ano, yung talim. Pinabilog-bilog natin siya para hindi siya mabungi. Ayan mga boss, shout out sa inyong lahat, mga mga Kasabor Vlog. Shout out kayo sa inyo. Maraming salamat sa mga nanonood sa, sa aking ano, sa aking video. Uh, pa-subscribe na rin po ang aking ano, aking video, pa-click na rin yung notification bell ng aking mga video para updated kayo sa sa ano, sa aking mga ina-upload na video.
Channel.
Pasensya na po kayo mga boss kasi minsan lang ako nakapag-upload ng video dahil hindi ako nakapagawa ng itak ng parati kasi may nararamdaman ako sa aking likod, hindi ako nakapagpanday ng ano, ng itak. Kaya antay-antay lang kayo mga boss pag gumaling-galing na ako para makapaggawa ako ng maraming itak. Pasensya na po sa inyo. Ayan. Ito na po. Aakyat muna tayo sa bundok kasi gagawa ano tayo, magkukupras.
Yeah.